Para alam niyo mga mali nyo, nakita nyo, hindi nakapagitna, yung hindi equal yung mga space niya. Hindi equal. Tapos, tawag dito, kunyari tinuruan ko kayo, hindi nyo alam kung sinusubukan ko lang kayo. Kanina nilagay ko yung flat bar doon sa gitna. Tapos sabi ko, ano nyo yung tubo. Sinampol ko lang yon. Ibig sabihin, gamitin nyo yung utak nyo. Ibig sabihin, tinuruan ko kayo ng mali para gamitin nyo yung utak nyo. Kaya, tama yung sinabi ko, may maluwang, may, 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 tawag dito. So, dapat iisipin nyo yung ginagawa ninyo ay mali yung tinuro sa amin. Ibig sabihin, gagamitin nyo yung utak nyo. Mali. Ikaw na mismo yung magtuturo, aayusin yung ginawa mo. Kasi ang gagawin talaga ng iba ganon, tapos ipapabaklas sa inyo lahat yan. Ganon yung mga ibang nagtuturo. Pero ginawa ko talaga sa inyo yun para makita nyo. Pero kung si dito lang na hindi pang ano, okay lang na hindi maayos. Pero pag pangbenta or pang kwan, lalo pag marunong yung nagwe-welding, hindi niya bibilhin yung product natin. So yung kagaya nito, itong mga to, sinunod natin yung tubo. Pero hindi natin inano, dapat magkakaparehas to. Totoong ginawa ko yun na pinakita ko yung ano, titignan ko nga kung iisipin ninyo yung ginawa ninyo, kako. Tama. Hinabol nyo, kulang yung flat bar natin, may flat bar pa naman doon. Kailangan, kayo na mismo magtingin, kailangan maganda yung space, pare-pareha. Ganon. O, alam nyo na kung minsan tuturuan kayo na nagtuturo ng mali. Para makita niya kung ginagamit ninyo yung mga diskarte nyo tsaka utak nyo. Hindi lang yung trabaho ng trabaho, pak, pak, pak. Silipin nyo din. Diba? Kaya sabi ko nga sa inyo, tignan nyo, gayahin nyo yung isa. Yun. Ibig sabihin, uh, yun nga, sabi ko yung seventy-five, paghati-hatian nyo muna, seventy-five na grade ninyo. Eh kung tutusin, ako, kung maarte ako, papabaklas ko ulit lahat yan. Gagawan nyo ulit. Pero di bale, sinabi ko naman na yung mali. Next time, alam nyo na. Para makakabuo tayo ng may bubong kumpleto. Ngayon, may papakita tayo sa mga kaklase nyo, sa teacher nyo, may nabuo kayo na pagpasok nyo uli sa school. May pagyayabang kayo sa mga kasama ninyo. Baka nga mga yung mga kasama nyo, marunong na silang gumawa. May nakabuo na. Pero sa inyo kasi, yung iba, dadalawa lang. Kayo, apat. So, dapat mas mabilis kayo kasi apat kayo. Tama?
Opo.
Oh. Bukas, yung nalilate, eight. Dapat, andito na kayo. Huwag sasabihin na walang sasakyan. Kung walang sasakyan, mas maaga kang magigising. Ganon ang trabaho. Dito, titrainingin nyo po na lang yung sarili nyo dun sa bagay na ganon. Traffic, boss eh. Huwag hindi mo masasabi sa trabaho yung sasabihin mo dun sa boss mo, boss, traffic. Hindi, depende sa kumpanya yung ganon. Pag ulit-ulit na ganon, bibigyan ka ng memo.
Oh, ganito, bibigyan ka na ng, oh, nakadalawa ka na, nakatatlo ka na. Pang-apat, pang-lima na sila nagtatanggal ang kumpanya. Yan, yung para ah, at least alam nyo na, kahit matataas na yung, yung, ano, matataas na yung posisyon nyo sakali, kung gano'n yung performance. So, doon pag-umpisa pa lang, ayusin nyo na. Darating kayong dun sa time na yon, sigurado, totoo yung sinabi nung nagturo sa amin. Kasi na-experience ko na din lahat yan. Kaya tinuturo ko na sa inyo para alam nyo na. Okay, sige. Finish or not finish, pass your paper.